Bueno, alamin natin ang lahat ng yan sa pamamagitan ng isa sa ating resource person ngayong araw na ito. Walang iba kundi ang tagapagsalita po ng Office of Civil Defense, si Director Chris Bendijo. Good morning, Director Bendijo, sir.
Good morning, good morning.
Good morning, Director.
Apo. Kasama ko po si Christian Manyo.
Mhm.
Sir, ang dami nating concerns.
Hi, Christian. Hi, Tuesday. Good morning.
Oo, ngayong araw na ito, marami kaming gustong malaman. Una muna, itong Kanlaon, Direktor.
Mhm.
Habang nag-uusap ba tayo ngayon, ano bang mga aktibidad ang ipinakikita nitong Bulkang Kanlaon magmula kagabi hanggang ngayong umaga base sa inyong monitoring?
Well, magmula kagabi, itong ulat na aking hawak ay magmula May 31 ng 10 o'clock PM, no?
Mhm.
Okay.
<clears throat> In terms of seismic activity, meron tayong naitalang 16 volcanic earthquakes, no?
Mhm.
At in terms of sulfur dioxide emission, 300 tons per day ito.
Mhm.
Ito ay medyo mababa, no?
Mhm.
So medyo alarming ito. At in terms of yung kanyang volcano edifice, inflated pa din ito.
Mhm.
Yung sulfur dioxide emission kasi, kumbaga kung i-imagine natin, no, kung mas marami siyang naibubugang sulfur dioxide, mas malayang nakakalabas yung pressure.
Labas.
Oo.
Correct. Mm.
Kapag ganitong mababa, ang pangamba natin dito ay baka may build up ulit ng pressure
Mhm.
Mm.
at kaya tayo nagsuspindi noong ating mga window hour, no, doon sa last nating announcement sa ating extended danger zone, dahil ito ay mga precursors, no, kagaya ng kanyang previous behavior na posibleng magkaroon pa ng mga minor to major eruptions.
Hmm. Mm. Mhm.
Kaya
Mhm.
Mhm.
ito yung ating sitwasyon sa ngayon.
So tama ba, sir, bawal muna ulit yung pagpasok ng ating mga kababayan doon sa mga piling oras dahil sa banta nga nung muling pagputok?
Linawin natin yun, ha? Doon sa 4-kilometer permanent danger zone, talagang absolutely prohibited
Mhm.
Correct.
yon, no? But doon sa ating extended danger zone na hanggang 6, meron kasi tayong kino-consider na humanitarian aspect,
Mm.
Mhm.
no? Yung abilidad nilang mag-check sa kanilang mga kabahayan.
Mhm.
Correct. Mm.
There was a time na pinayagan natin sila dahil para makaani, no, ng kanilang mga pananim.
Mhm.
Mm.
So sa ngayon, because of itong ating minomonitor na mga activities ng bulkan, eh, sa palagay ng ating PHIVOLCS, eh, ito ay mga precursors ng posibleng pagsabog, kaya medyo naghihigpit po ulit tayo.
Mhm. Mm.
Ayun. Ibig sabihin nito, Director, gustuhin man ng mga residente na puntahan yung mga bukirin nila, wag muna sa ngayon kasi nga nagbabanta ng anytime. Ang mahirap dito, hindi natin alam kung kailan niya gustong pumutok eh, di ba?
Exactly. Mhm.
At sabi niyo yung 300 tons per day as compared to previous, ilan ba yung previous para masabi nating nakakabahala itong 300 tons per day?
Previously, nasa mga higit 1,000, no, tons per
Oh.
Mhm.
day itong ano, no, itong binubuga nito. Kaya nga, kumbaga between the two, hindi naman, gaya ng sabi mo, no, wala talagang exact science na
Mm.
Mhm.
makakapredict kung kailan sasabog ang bulkan.
Yeah.
Ito lamang ay ating mga obserbasyon, no? Hindi kagaya dati na malayang nakakalabas ang pressure nitong bulkan sa loob.
Mm.
Eh napapansin natin nga, no, na tuwing ganitong bumaba ang kanyang buga ng sulfur dioxide, eh mga activities niya before, after nito ay talagang either phreatic or minor eruption.
Oh, yun.
Mhm, mhm.
Ayun ang nakakapangamba diyaan. Eh, anyway, habang nag-uusap tayo ngayon, Direktor, mayroon, ilan na ba sa records ninyo yung families na naapektuhan nitong pag-aalboroto ng Kanlaon?
In terms of affected population, no, sa ating tala, nasa 23,539 families na ito, no, yung
Mhm.
Mhm.
apektado. Halo-halo na po yan, no, magmula doon sa mga na-relocate sa ating evacuation centers,
Mhm. Mhm.
Mhm.
kasama na po yung apektado dahil sa mga ashfall, no. Ito ay nangangahulugan ng mga 92,000 mahigit na individuals, no.
Mhm.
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 In terms of itong population na to, yung ating nasa mga evacuation centers, meron po tayong mahigit 20 na evacuation centers, no?
Mhm.
Yung nasa loob ng evacuation centers, 2,451 families.
Mhm.
Ito ay nangangahulugan ng almost 8,000 individuals, no?
Mm.
Ang dami na nila.
Director, that's around 8,000 individuals. Ngayon nalalapit na ulit yung pasukan, ano, balik eskwela ng mga estudyante. Ano yung ginagawa nating adjustments or paghahanda dahil if not mistaken, karamihan dito nandun pa rin sa mga paaralan.
Mm.
Tama yan, no? Para masagot natin ang tanong na yan, kung pwede nating himayin ng short term tsaka long term, no?
Mhm.
Mhm.
Doon sa short term, kung matatandaan natin, meron tayong mga tent city sa Himamaylan, no?
Okay.
So, dalawa ang ano doon, dalawa ang purpose natin doon. In the event na mag-escalate ang ating alert level to 4, ando na yung tent city. At pangalawa, gaya ng inyong nabanggit, itong papalapit na ating pasukan, eh, nagko-consider tayo ng pag-transfer dito, lalong-lalo na yung mga ating kababayan na nasa mga educational institutions na ginawa po nating evacuation
Mm.
Mm.
center, no? At syempre, bukod dyan, kung talagang hindi maiiwasan ang paglipat ng mga tao because of logistics, because of proximity, etc., kino-consider din natin, sorry, ginagawa din po natin yung pag-i-inspection sa mga schools na ito, no?
Mhm.
Kung kinakailangang i-retrofit, kung kinakailangang mag-augment tayo temporarily ng, kunwari, classrooms, no, with the
Mhm.
Mhm.
help of our Department of Education. Lahat yan sinisilip natin dahil malinaw po ang mensahe at instruction ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Mhm.
Eh, dapat po talaga hindi maapektuhan yung
Right.
Klase.
pag-aaral, no, ng ating mga estudyante.
Mhm. Oo.
Mhm.
Direk,
Doon naman po sa long term na, ay sige po.
go ahead, sir.
Doon naman po sa long term na sagot, naipasa na po natin yung Ligtas Pinoy Centers Act, no, last December of 2024.
Mm.
At nabalangkas at naipasa na rin po ng full council ang IRR nito, no, ng April 2, no.
Mhm.
Ang sadya po naman ng batas na ito, ang lahat po ng ating mga munisipalidad sa ating bansa ay meron pong tinatawag na Ligtas Pinoy Center. Ito po ay isang resilient evacuation center na marami po siyang magagandang standards, no?
Mm.
Dapat po compliant syempre sa building at structural code.
Right.
Dapat po maka-withstand siya ng 300 kilometers wind speed at magnitude 8 na lindol. At ang pinaka-importante po dito, dapat po located siya sa lokasyon na least susceptible to disasters at mga epekto nito, no? Sa madaling salita po, ito pong ating mga Ligtas Pinoy Centers, ang sadya po nito ay permanent, no, na evacuation centers na hindi na po tayo gagamit ng mga paaralan bilang mga evacuation center.
Right.
Yun naman pong site suitability nitong Ligtas Pinoy Centers, gagamit po tayo ng hazard mapping kung tawagin, no? So kaakibat natin dito ang DOST, ang PHIVOLCS, PAGASA, pati na rin po ang DENR sa kanilang Mines and Geosciences Bureau para maghanap tayo ng mga lokasyon sa ating buong bansa, no, nationwide, kung saan po tayo magtatayo ng Ligtas Pinoy Centers. Dapat po hindi ito yung bahain, dapat po hindi ito yung may exposure sa epekto ng bulkan, para po masunod natin yung instruction ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Right.
na kagaya po sa Kanlaon, no, case in point, hindi po kada alboroto ng bulkan, eh, evacuate tayo ng evacuate. At tandaan po natin, magmula pa po December 9 ay nandito na yung ating mga kababayan, no?
Mm. Yun na nga.
Mahigit kalahating taon na.
So talaga pong hopefully po, minamadali po natin yung implementation nito, and we're hoping na part na po ito ng 2026 GAA budget ng ating DPWH at nang sa ganun, maumpisahan na po natin yung pagtatayo ng mga Ligtas Pinoy Center. Yun po yung ating long term kasi medyo may katagalan pa po yan.
Long term, yes. Yun na nga. Mm. So, ngayong darating na pasukan, June 16, I understand, opening of classes na.
Yes.
Mayroon na ba kayong mga rekomendasyon para yung mga eskwelahan mapasukan ulit ng mga bata diyan pagdating ng pasukan?
Opo, yun nga po. Meron tayong evaluation sa ating mga existing evacuation centers. Hindi lang po ito sa Kanlaon, no? Pati na rin po sa ibang mga lugar, yung ating mga minomonitor sa Mindanao, yung sa ITCZ, yung pong ating Bulusan, no?
Mhm. Mm.
So lahat po ng mga lugar na ito ay ating ini-evaluate kung ano man ang pwede natin maging solusyon at nang sa ganun ay hindi mahadlangan ang pag-aaral ng ating mga kababayan, ng ating mga kabataan, Eh yan po ay kino-coordinate naman ng ating mga regional offices ng OCD sa kani-kanilang mga local government units at provincial government units.
Mhm.
Ayun. Alright. Punta tayo dito sa isang paksa natin, Director Bendijo, sir. Ay yung update natin sa San Juanico Bridge. I understand mayroon ng pinaiiral na state of emergency, kung hindi ako nagkakamali, dyan sa Tacloban City. Affected na sila nitong partial closure nitong San Juanico Bridge. Kapag ka ganito po ba, automatic may umiiral na price freeze kasi affected din yung mga produktong pagkain nila dahil doon nga po sa hindi maitawid ng malaya yung mga produkto.
Mhm.
At present po, tama po kayo, no? Meron ng state of emergency na dineklara ang mga lokal na pamahalaan at ang mga provincial na pamahalaan.
Mm.
At meron na rin po tayong ini-implement na price freezes sa mga commodities, no?
Mhm.
Yun. Mm.
Kaakibat ang Department of Trade and Industry.
Mhm.
Ganun pa man po, sa amin pong evaluation, eh, kailangan po talaga, kaya po nag-issue ang NDRRMC ng resolution
Mhm.
Mhm.
na kung saan ay nire-recommenda natin sa ating Pangulo na magdeklara ng state of calamity, no, dito sa
Mhm.
Mhm.
Eastern Visayas. Kasi ang sadya naman po natin dito is that meron pong access sa ating NDRRM fund at nang sa ganun ay maagad-agad makumpuni itong San Juanico, no?
Mhm.
Kasi tandaan po natin, yung atin pong budget na ginagamit po ngayon na idinipensa, no, nung nakaraang taon at nahubog nung nakaraang taon ay hindi naman po nagsama ng line item patungkol dito sa repair nitong San Juanico.
Hmm.
Mhm.
Right.
Eh, nakikita po natin na baka po maapektuhan ang ating negosyo, ang ating komersyo, lalong-lalo na yung mga presyo ng commodities natin.
Mhm.
Mm.
Kung kaya't nagkaroon tayo ng recommendation na pirmado po ng ating Secretary of National Defense at Chairperson ng NDRRMC na si Gilberto Teodoro Jr. noon pong May 25, no? Basahin ko po yung last na
Sige po.
Mhm.
resolution.
Mhm, mhm.
Ah, sige po, sige po.
Ito po, so NDRRMC hereby resolves to recommend to His Excellency President Ferdinand R.
Go ahead, sir.
Marcos Jr. the declaration of a state of calamity in Eastern Visayas to expedite the release of necessary funds and facilitate immediate repair and rehabilitation of the San Juanico Bridge, thereby restoring vital logistics and public services.
Mhm.
Ito po yung ating naging resolution.
Pero oo, mm. Direktor, mayroon na bang tugon diyan si Presidente o ang Malacañang?
Mhm.
Sorry po, ano po yun?
May tugon na po ba diyan si Presidente?
Meron na po siyang initial evaluation. Hindi ko na lang po siguro muna papangunahan kung ano yung kanila magiging kilos.
Mhm.
Pero nakapag-brief na din po tayo, no, kung ano po yung sitwasyon dito sa ground, no? At ang ating Pangulo naman po, very ano po yan, no, very informed at talaga pong very hands-on yan kapag ganito, no. So hintayin na lang po natin yung kanilang magiging aksyon.
Mhm.
We're anticipating po baka next week eh magkaroon na po ng resolution itong ating rekomendasyon.
Oo. Director, as we speak, para lang maintindihan ng ating mga kababayan, ano, lalo na dun sa mga malayo dyan sa San Juanico Bridge, gaano karami yung apektado o sasakyan o individual dyan sa bahagyang pagsasara ng San Juanico Bridge?
Mhm. Mm.
Tsaka ano pa yung, ito ba yung pinakamalalang epekto nito o meron pang posibleng mas mabigat na epekto kalaunan?
Sige, himayin natin yung tanong mo, no? In terms of affected, definitely, no, lahat naman affected sa area ito dahil
Mhm.
Right.
yung kanilang access dito sa tulay ay regulated at present, no?
Limitado. Mm.
Mhm.
So, yung ating restriction, kapag yung bigat ng iyong sasakyan ay 3 tons pataas, absolute prohibition na dumaan.
Mhm.
Mm.
Sa ating tala, no, meron tayong mahigit 2,000 individuals, no, na affected dito sa day-to-day nila, no?
Mhm.
Kasi yung iba dyan, mga estudyante,
Mhm.
Yes.
yung iba dyan, yung mga nagtatrabaho na kailangan tumawid sa San Juanico, no?
Mhm.
And on a given day, on a normal day rather, mahigit 14,000 na vehicles ang dumadaan dito, no?
Mhm.
At sa numerong ito, mahigit 1,000 dito yung heavy trucks na ating pinagbabawalan at present time.
Hmm.
Mhm.
So talagang substantial ang effect nito. Kung kaya, yun nga, no, malinaw yung binigay na instruction ng ating Pangulo, hanggat maaari, hanggat as far as practicable, eh dapat hindi maputol yung connectivity sa
Mm.
Mhm.
isla. Kaya ginagawa natin ng iba't ibang alternatibo magmula sa pagdadagdag ng biyahe ng Roro, no?
Right.
Mhm.
Yung ating koordinasyon sa Department of Transportation, lalong-lalo na sa Philippine Ports Authority at pati na rin sa Marina, no?
Mhm.
Yung ating Port Amandayehan, sa ating inspeksyon ng ating regional director dito sa area ito ay magiging handa na to, no?
Mhm.
Maybe in 2 weeks or 3 weeks.
Mhm.
At nang sa ganon, ito ay mag-accommodate yung tinatawag nating LCT, yung ating landing craft tanks, na maaaring mag-accommodate ng mas maraming truck, no?
Mhm.
Basically, isa siyang mas malaking roro.
Mhm.
Mm.
At ito naman, may mga nag-apply na tayong mga kababayan natin patungkol dito at tayo ay umaasa sa special permit, no, na i-issue ng Marina at nang sa ganon ay mas maraming alternatibo yung ating mga kababayan upang makatawid sa mga islang ito.
Mm. Director, meron ba tayong datos kung magkano yung nawawala sa atin kada araw dahil sa epekto nitong bahagyang pagsasara ng San Juanico Bridge?
Hmm.
Sa ating ano, no, sa ating estimate, at ito ay base naman doon sa interagency na meeting na naganap, no.
Mhm.
Ang potential na pagka-loss, teka ha, para accurate tayo,
Mhm.
Mm.
tingnan ko lang yung kanilang report, no. Yung sa kanilang losses on a daily basis, nasa mga 300 million to eh.
Wow.
So talagang again, we're considering na kung ano to, no, kung itong report na to ay yung absolute closure, no, kasi yun talaga, to be
Mhm.
Mm.
clear, yun po talaga ang recommendation na talagang absolute closure at nang
Hmm.
Mm.
sa ganun ay mas mabilis, no,
Yung
Mhm.
ang pagkukumpuni at
pagkukumpuni, rehabilitation.
Mhm.
Mm.
pagtatapos, no. Kaya lang dahil nga dito sa figure na ito, nakita natin na kapag talagang sinarado natin ito, ito ang magiging potensyal na epekto sa ating ekonomiya, no.
Mhm.
Kung kaya't
Malaki-laki.
Mhm.
ating ginawang regulated na lang ang access at nang sa ganon hindi naman dapat ito ang marating na losses natin on a daily basis.
Oo, mhm.
Alright. Isang tanong ko na lang dyan, ano. Habang ganyan ang sitwasyon dyan, affected ang Leyte at Samar, hindi ba napapag-usapan na mag-put up ng maraming kadiwa?
Mhm. Mhm, dalhin dun ano?
Kadiwa, oo, dalhin sa Leyte, dalhin sa Tacloban para makaalwan-alwan naman yung ating mga kababayan dyan. Medyo mura-mura naman yung kanilang mabibili kasi ngayon talaga affected yung mga prices ng commodities.
Mhm.
Kasama po yan, no? Kaya lang po, yung una nga, as of now, meron po tayong pinapairal na price freezes sa commodities, no?
Mhm.
At nang sa ganon, hindi natin na maapektuhan, no, yung ating mga kababayan in terms
Mhm.
Mm.
of yung kanilang access sa goods, no?
Mm.
Yung ikalawa po kasi, habang nagpapanormalize po muna tayo ng mga flow of goods, no?
Mm.
Yan po yung ating tinututukan dahil ayaw po natin munang dumagdag doon sa transition, no, doon sa mga ano ng goods, no?
Mm. Mm, mm.
Pero kung kinakailangan po, nakahanda naman po ang ating pamahalaan na tingnan itong mga solusyong ito, no? Dahil very clear naman po, gaya ng aking nabanggit, ang bilin po ng ating Pangulo, hindi po pwedeng ganun ka-substantial yung effect, no? Hangga't maaari talagang ibalik natin sa normal, yung maintain yung connectivity between the islands.
Mm. Mm.
At dyan din po talaga papasok yung kagandahan ng ating NDRRMC dahil yung ating pagiging full council ng iba't ibang ahensya, no, ay mabilis yung ating koordinasyon.
Mhm.
Kaya madalas din po yung ating pag-uusap ngayong mga araw na to dahil lahat po ng potensyal na solusyon ay atin po talagang kinokonsidera.
Mhm.
Director, last question regarding San Juanico Bridge dahil may nag-comment lang sa amin dito ano, on Facebook na nanonood. Sabi ni Ernesto, sa Samar daw 2 weeks nang walang supply ng produktong petrolyo. Sir, may we confirm this?
Yan ang mahirap.
Sa anon po yun? Saan po?
Sa Samar daw 2 weeks nang walang supply yung ilang gas station.
Samar.
Well, again po, no, we have to consider na talagang itong San Juanico Bridge ay major artery, no?
Mhm.
At yung mga ganitong delivery ng petroleum products, no, magmula sa gasolina, pati nga po yung LPG ay sumulat na rin po sa amin na humihingi po ng saklolo dahil very regulated nga po yung movement.
Hmm. Mhm.
Hindi po kasi kagaya ng ibang goods, no, na gumagamit ng malalaking trucks. Nagagawa po kasi natin parang ilipat yung goods, no, sa Roro, sa maliliit na truck, no, na
Yeah, pwede transfer. Mhm.
Mm.
pwedeng i-transfer. Ito po kasing petrolyo, talaga pong issue yung pagta-transfer dito.
Hmm.
Bukod sa mapanganib, no, ito naman po ay talagang kinakailangan bulto ang transfer nito. Ganun pa man po, no, gaya ng ating nabanggit, ang ating immediate na solusyon dito ay yung pong pagdadagdag nitong mga LCTs, no, na makaka-accommodate sa mas malalaking truck. At kapag po naman nabuksan na natin yung ibang mga ports natin dito, we're hoping na kahit papano ay magkaroon ng kaunting normalization in the next 2 weeks po, no.
Alright.
Alright. Last na paksa natin na Direktor bago ka namin pakawalan. Itong nangyaring lindol last Tuesday, last week.
Oo. Oo, tanghalian ano?
Oo, tanghalian. Parang 4.8 something, tapos may 5.2 magnitude.
Mhm. Mm.
Base sa monitoring po ninyo, sa mga natanggap niyong reports, ano ang naging assessment dito sa ginawang mga immediate evacuation ng iba't ibang mga kawani sa iba't ibang tanggapan, sa iba't ibang gusali matapos yung lindol? Nagawa kaya yung mga natutunan natin sa mga nakalipas na earthquake drills?
Tama po yan, Ma'am Tuesday, no? In fact, ako po ay nasa Kongreso nung nangyari ito.
Hmm.
Mhm.
At tayo naman po ay natutuwa kahit papano, no, ay nakita natin yung mga reaksyon ng ating mga kababayan, kung paano po sila rumisponde, no?
Mhm.
Lalong-lalo na rin po yung kahandaan ng ating mga safety teams, yung ating mga safety committee, no? Na alam ng lahat ang well, at least sa personal kong experience sa ano, no, sa Kongreso, sa ating House of Representatives,
Mm.
Mhm.
very systematic, very orderly po. Nung umpisa po ng lindol, ang naging immediate response po nung kung nasaan po kami ay duck, cover at hold.
Mhm.
At nung napansin nila na kaya nilang
Lumakad.
Lumabas.
i-manage, no? Kaya nilang i-manage at lakarin yung magnitude na ito, ay dahan-dahan pong lumalabas.
Mm.
Meron pong announcement yung ating mga guards, yung exit points po in-identify, at
Mhm.
Mm.
lahat po sila ay nakatakip sa kanilang ulo or meron silang bagay na matigas na pinantatakip sa kanilang ulo, no?
Mhm.
So we're hoping na talagang ganito po yung ating maging behavior nationwide, na at tingin naman po natin, no, yung ating pagko-conduct ng nationwide simultaneous earthquake drill ay kahit papano ay nakakatulong sa mga ganito dahil Gaya po ng aming sadya, no? Ayaw po natin magkaroon ng disaster na kung saan ikaw ay napaparalisa dahil hindi mo alam ang iyong gagawin, no?
Mhm.
So, sa ating mga monitoring din, sa mga regional directors natin, kanila din pong napansin, no, lalo na sa NCR,
Hmm.
Mhm.
na yun nga po, no, systematic na, orderly, wala pong nagtatakbuhan, wala pong nagsisigawan. Sana po magtuloy-tuloy ang ating pagmo-modify ng behavior ng ating mga kababayan sa tuwing mga ganitong lindol.
Mhm. So in short, alam na nila yung gagawin nila.
Hmm.
Pero Director, last question, ano, can we say na handa na tayo just in case na may tumamang malakas na lindol? Kung hindi man, ano pa yung mga kailangan gawin?
Nako, mahaba-haba ang usapang yan, no?
<chuckles> Correct, Diyos me.
<laughs> In terms of kahandaan kasi maraming aspeto ito, no?
<laughs> Oo.
Mm, mm.
Mhm.
Gaya ng ating nababanggit, patungkol sa response, meron naman tayong na-achieve ng certain level of preparedness, no?
Mm.
Yung ating mga regional offices ng OCD, yung ating koordinasyon, gaya ng ating nabanggit, no, multi-agency ang NDRRMC, yung ating naayos na namin, no, yung aming pre-positioning of goods,
Mhm.
Mm.
yung non-food items, yung food packs ng DSWD, pati yung pagresponde, no, na pinartner-partner na po natin yung mga regional offices ng Office of Civil Defense, parang kahalintulad po ng ating uniform personnel, no, at nang sa ganun, kung halimbawang multiple regions ang tamaan ng ating lindol, eh merong mga parang kakampi or partner na regions na maaaring tumugon, no?
Mhm. Mm. May augmentation.
Mm, mm.
So in terms of response, masasabi naman natin, handa na po yung ating pamahalaan, at least to a certain level, no?
Mhm.
But in terms of yung prevention, no, yung ating mga preparedness pre-disaster, ibig sabihin wala pa po yung sakuna,
Mm. Correct.
Mhm.
sa amin pong palagay, marami pa po tayong catching up dito, no?
Mm.
Hmm.
Yung ating mga estruktura, kung ito ba ay sumunod sa building at structural code ng Pilipinas, sa ating mga bahay po, kung check niyo po ngayon ang inyong kabahayan, meron po ba kayong mga gamit na babasagin sa ibabaw ng inyong mga cabinet na maaaring mahulog?
Hmm.
Yung ganun kasimple po, no?
Mm, mm.
Mhm, mhm.
Right, mm.
At yung atin pong ine-emphasize din na yung pagpaplano sa pamilya, no? Kasi hindi po natin talaga malalaman kailan ito tatama, araw ba, gabi ba, umuulan ba, magkakasama ba kayo, nasa
Mhm.
Mm, mm.
opisina ba kayong pamilya, ay yung inyong mga magulang, nasa eskwelahan ba yung mga anak?
Mm. At well-oriented ba yung mga bata?
Dapat po kasi scenario building eh.
Nasabihan ba kung anong gagawin nila just in case, ano po, kung saan sila unang pupunta, ano, ganon.
Tama po yan, no? Yung pong, tama.
Mm.
Yung scenario planning po kasi, ang problema po natin dito sa disaster na lindol, eh hindi mo talaga malalaman kung kailan ito tatama. Nagmamaneho ka ba? So, sa madaling salita po, dapat sa ating mga sarili, meron na tayong awareness, no?
Mm.
Kung nasaan man tayong lugar, halimbawa, nasa mall tayo, dapat meron na tayong automatic, nasaan ba yung mga exit points dito, no?
Right.
Dahil yung kahandaan po natin sa ating mga sarili, ito po ay nagpapataas ng ating chance ng mag-survive At kung magpapatotoo po yung research ng ating JICA, no, yung kapag tumama yung the big one ay instantly 50,000 ay mamamatay, mahigit 100,000 ang injured. Kapag tayo sa ating mga sarili ay aware at tayo din ay kumalap ng mga skills, no, upang makatulong sa survivability ng iba, lahat po ito ay magpapatong-patong, mag-accumulate po ito at nang sa ganon, yung ating bansa naman po ay tumaas din po yung tsansa ng survivability.
Ayun.
Alright.
With that, Director, marami kaming natutunan sa inyo. Sa susunod po uli, huwag kayo madadala, Director, ha?
Wala pong problema, basta po pagka ganitong dissemination ng information about disaster preparedness, kami po ay nagpapasalamat sa ating mga partners sa media dahil napakahalaga po ng mga ganitong impormasyon at nang sa ganoon meron tayong ma-educate na ating mga kababayan kung ano yung kanilang kailangan dapat gawin pagdating ng disaster.
Alright.
Maraming salamat.
Salamat po si Direktor Chris Bendijo, mga kapuso, ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense.
Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Babalik po kami.